I will put my life span up to sixty and in excess of sixty, ipamigay ko lahat.
Oh.
Kaya may sahod until now, hindi ko kinukuha. Direct sa Tam-an Tomas Damayan Foundation. Yun nga yung sabi ko sa eskwelahan, honesty is the best policy. Ako naman in business, honesty is the only policy.
At nalaman natin kung paano si Mister Asenso sa kanyang personal na buhay. Ngayon naman sa next episode, tunghayan natin kung sino siya bilang isang businessman. Paano ka naman ngayon namulat sa negosyo?
During my childhood, uh, I am business-minded. Yung unang ano ko, binebenta ko during childhood was nagbebenta ako ng, gumagawa ako ng tinudok, binebenta.
Okay. Mhm.
And then eh, nagba-buy and sell ako ng tinapay.
Mhm.
So sa childhood pa lang, eh, I'm already a business-oriented child.
So, childhood pa lang nagbebenta, buy and sell ka na. Sino ang nag-inspire sa'yo maging negosyante? Si mommy? Si daddy?
Yung tatay ko kasi is eh, nagba-buy and sell din ng native chicken. So parang doon pa lang nag-start yung ano ko na uh, may pera sa business.
Okay. Ano yung pinaka-basic principle nyo sa negosyo?
Honesty. Yun nga yung sabi ko sa eskwelahan, honesty is the best policy.
Mhm.
Ako naman in business, honesty is the only policy.
Kayo sikat na po kayo tulad nga ng binanggit nyo kanina, kayo po ang founder ng first billionaire na kooperatiba sa Region two. Ngayon, bakit po co-op ang tinayo nyo?
Since childhood, nakita ko kung ang kahirap ang mahihirap.
Mhm.
So sabi ko, the, uh, the poor will remain poor and be, the poor becomes poorer and poorer pag hindi sila ma-organize.
Mhm.
And naisip ko, it's through cooperativism because by culture, uh, we have that, uh, nasubukan ko kasi yung culture of U B O system, yung magtulungan.
Ubo system, yung parang bayanihan po sa Tagalog.
O, yung parang bayanihan, U B O system.
Okay.
And then sabi ko, I think eh, uh, through cooperativism, because we have a nice culture, yung magtulungan, yung U B O system.
Yes.
Sabi ko, if we will upgrade this U B O system to a higher level of cooperation, uh, through cooperativism, this is one way to eliminate poverty in our family and community.
Mhm. So, sa paano pong paraan ma-eliminate ng cooperativism ang kahirapan?
In cooperative kasi, you have to in pooling resources.
Mhm, mag-ambag-ambag po tayo.
Oh, mag-ambag-ambag. Sabi nila, paano ma- matu- makatulong ang kooperatiba sa mahihirap?
Mhm.
Sabi ko, if we pool our resources, ano, and doon tayo mag ah, hiram, ano, ah, doon tayo magpahiram, along the way, yung income doon ng kooperatiba, babalik din sa membro.
Ah, magpa magpahiram. Okey.
Actually, nung inumpisahan namin, sabi niya, paano ano mag-grow ang kooperatiba? Puro expense naman yung iniisip mo.
Mhm.
Kasi mag-hire ka ng empleyado to collect savings.
Yeah.
And then you you give interest to the savings deposit.
Mhm.
And then they could withdraw at any time. So, da, saan doon makatulong?
Mhm.
Sabi ko, hindi naman lahat eh magsabay-sabay mag-withdraw. So may maiwan pa rin and then doon tayo mag ano uh, hihiram and then we pay, maghiram, lahat yung income doon babalik din sa membro.
Kailan niyo po 'to natutunan or kailan niyo po nalaman 'to?
Well, nakita ko kasi ano sa five six ng ng five six ng papahiram ng private lenders ng five six.
Mm. Mm.
Sabi ko, ito na yung ano, yung nagpa five six ang yung mayaman, ano.
Opo.
And then eh, it's biblical, you will always be the slave of the lender.
Yeah.
Kaya sabi ko, tayo na lang ang maghiraman and then yung income din babalik sa atin.
So, na-neutralize niyo yung five six because nga mas ma- mayroon kayong napapahiram sa mas mababang halaga and mas rarami yung, ah, patrons natin, tama.
Oh, yeah. Yes, yeah. Yeah. Yes, yeah.
So, ano po ang biggest challenge sa pagtayo ng kooperatiba?
Well, the biggest challenge is eh, uh, delinquency, ano.
Okey.
Kasi may humihiram na ma- mas mahirap na hindi makabayad ng ng ano. Pero we try them to we teach them financial literacy. We teach them the entrepreneurship in a way that uh, lalago din yung negosyo nila.
Mhm.
And then pag lumago ang negosyo nila, magbabayad din 'yan.
Hmm. So, i-catch ko lang, kapag hirap ka magbayad, instead na pagalitan ka, tutulungan niyo pa sila paano pa mapausbong ang negosyo para makabayad sila.
Oo. Yeah. Yes, yes, yes.
So, talagang may support system pala ang co-op na tinayo niyo, 'no?
Yes, yung negosyo. Yeah. Yeah.
Kaya yun pala yung ginawa, no?
Mm.
Matanong ko lang, ilang miyembrong nagsimula at ilang gaano kalaki ang halaga ng pinagsimulan?
We started uh, twenty-five members with twenty-five thousand capital.
Mhm. So, twenty-five members, twenty-five capital, so one thousand per member ang pinagsimulan po, tama?
Yeah.
Ah, ngayon, gaano ka gaano na po kalago ang kooperatiba?
Uh, we have now almost six billion in asset.
So, from twenty-five thousand naging six billion in ilang years lang po?
We are now almost thirty-four years
So, thirty-four years ang twenty-five thousand naging almost six billion.
and increasing.
Grabe. And increasing. At ilang miyembro po from twenty-five?
And, in- and we have more than three hundred fifty thousand members. And i- yes, and increasing.
three hundred fifty thousand.
Average increase natin per year is fifty thousand members.
So ang average increase per year po ay fifty thousand members at patuloy pa po kayo nag-open ng branches.
Yeah. Yeah, tuloy-tuloy.
So ulitin ko lang, catch ko lang, twenty-five members to now three hundred fifty thousand at increasing every year by at least fifty thousand. At from twenty-five thousand capital to almost billion
six billion. Tayo ang pinakamalaki in the region.
sa region. Wow. Sa Pilipinas po, one of the top.
One of the top.
Gusto ko lang malaman, no, ano yung biggest struggle mo? Ano yung pinaka natatandaan mo na struggle mo dito sa pagpapalago ng kooperatiba?
The biggest challenge is eh, to have uh, quality employees and officers. Ano? That's the hardest moment I ever realized in myself na we need to have honest and committed employees.
Mm-hmm.
So we do the housekeeping.
Ano pong ibig sabihin ng housekeeping?
Uh, housekeeping in the sense that uh, uh, we impose the one strike policy on dishonesty.
Pag dishonest, kahit anong halaga po yan.
Yeah.
Basta nanloko o nandaya.
One peso does not make a difference of one million.
Wow.
Oo.
Ganun po kayo kahigpit.
One strike policy on dishonesty. Yeah.
Grabe. So one strike policy, tanggal na agad ang empleyado.
Pag dishonesty.
Pag dishonest.
Because I want to sustain that uh, honesty is the only policy. And when we have the housekeeping, total housekeeping, that honesty is the only policy, doon lumago ang kooperatiba.
At umangat. Bakit po kayo nag-housekeeping? Ano po ba yung nangyari nun?
Ah, alam mo, Sir Gab, ano, the biggest struggle during that time is when we first implement the microfinance, ano, uh, dito kami nagkamali yung ladderized loan.
Mm-hmm.
The first, mag-loan ng three thousand, pag good payer, loan ng five thousand. Pag good payer, mag-loan ng eight thousand, ten thousand. Yung pala, yung capacity to pay is up to ten thousand. Eh, nagpahiram kami ng up to twenty thousand.
Okay.
Kaya doon min namin na-experience yung uh, financial crisis. Siyempre, pag hindi makabayad ang tao, wala ka nang ipahiram, ano. And that's, uh, we were, uh, kinausap ko yung mga anak ko, sabi ko, we might lose all our asset, our properties, because wala tayong magawa kundi gamitin natin naging collateral para mangutang ulit, para ma- may fresh capital, ano.
Oh.
But uh, we learned from that, ano, the, from that mistake, and then we were able to overcome all these challenges.
Mm-hmm. So, i-catch ko lang, personal properties nyo ang naisalda para lang matulungan at magkakapital ang kooperatiba.
Mm-mm. Yes.
So, ganun nyo kamahal ang kooperatiba.
Yeah. Yung ano ko kasi is, eh, let's say, if the Cooperative will be dissolved, then nakataya ang pangalan ko. Who will ever believe my children in the future pag nag-fail, nag, nag-fail ang tatay? So I said, the, uh, if the cooperative, pag nabankrupt ito, coterminous sa buhay ko.
Wow.
Oo.
So hindi mo iniisip technically yung pangalan mo, pero iniisip mo lang yung kapakanan ng anak mo.
Yeah. Yeah, the future of my children.
Grabe, what a selfless man, ano?
Oo, yeah, yeah.
And after this na nasaldan niyo yung mga properties, kumusta naman? Nakabangon naman ba ang kooperatiba?
Well, out of uh, the previous mistake, we improve, we keep on improving. Now we were able to recover.
Ano yung ginawa ng anong ginagawa ng isang Mister Asenso, ng isang Tam-an, kapag sobrang down siya o nasa, alam mo yun, yung sobrang struggling siya at sobrang down, tulad ng moment na yun?
Well, actually, sabi ni yung mga anak ko, I'm a walking dead man, ano. And then actually, ito yung experience ko one time. Pumunta ako sa C R.
Mm-hmm.
Talagang nag, uh, hindi ko alam kung anong ginagawa ko doon. Nag, uh, nag, uh, talagang binuhos ko lahat yung emotion ko doon.
Emosyon mo.
At uh, tamang-tama naman uh, paglabas ko doon, ano, dahil sabi ko, give me one, one more chance and then I will put my life span up to sixty. In excess of sixty, ipamigay ko lahat, ano. Alam mo, paglabas ko doon sa C R after I keep on shouting inside there, nandun si misis ko sa labas. So, nagyakapan kami, nag-iyakan kami, and then we pray. Sabi ko, ito yung sabi ko, I will put my life span up to sixty, and in excess of sixty, ipamigay ko lahat.
Grabe.
And timely, nung vice governor ako, senior citizen na ako.
Oh.
Kaya may sahod until now, hindi ko kinukuha. Direct sa Tam-an Tomas Damayan Foundation. At ito na yung pinamimigay ko sa tinutulong ko sa mga tao.
So talagang tinupad mo yung sinabi ko.
Mm.
Pero balik lang ako doon, no? So during your downest moments, talagang magsasarili ka, isisigaw mo lahat, and then you have a strong support kay Ma'am Cecilia, and sabay pa kayo nagpre-pray.
Yes, yes, yeah. Yeah.
On the brink ng financial crisis na nakataya ang pangalan, instead na sisinisi mo si Lord, sabay pa kayong nagdasal. And because of that, tulad nga ngayon, the rest is history, di ba? Dahil bilyonaryo na ngayon co-op.
Yeah. Mm.
So, twenty-four, two thousand four yan, and after twenty years lang, almost six billion ang asset. So, grabeng turn around after twenty years, ano? Ang galing nung sacrifice na ginawa mo. Kaya, ito lang naman ang tanong kong next. Kailan mo nasabi na okay nang i-let go yung co-op?
Well, actually, Sir Gab, nung fifty-five years old na ako, kinausap ko yung pamilya ko, mga anak ko.
Mm-hmm.
Sabi ko sa kanila, Uh, especially kay Junior, sabi ko, I should now be a useless C E O. Ibig sabihin, uh, kayo na ang mag-manage. Uh, I will just be an overseer because when I reach sixty, that, as I said, that's my lifespan. In excess of sixty, lahat yung kita ko, pinamimigay ko.
Pero ang narinig ko kasi, kaya po kayo lumipat ng Nueva Vizcaya kasi tapon po kayo ng Ifugao. Yun po ang narinig ko eh.
Hindi naman natin piliin yon, pero pwede natin piliin kung saan tayo magserbisyo. Pag makikompromise tayo sa B I R, ibig sabihin parang may, tayo, may tinatakpan tayong mali, mabaho.
Hmm. Yung nagpukpok kayo ng martilyo doon sa plenary session na galit na galit.
Pag nakakita ako ng korupsyon, talagang magwala ako.